Bale yan po ang mga igagayak po natin ngayon. Oh, yan. Gayak episode. Oh, yan yung ating mga hinarvest. Oh. Meron tayong senyoreta, sili. Yung beans po natin ay hindi nakalakasan magbunga. Tapos ay sili. Tapos yan yung kamote natin. Oh. Pa ano pa ano na po yan, parami parami na po. Oh, kaya ito na yung mga talagang sa pinakamalaki ito. Siya yung malalaki. Oh. Katuwa ho talagang kamote. Sa pinakamaliit. Oh, yun oh. Yung po pagkahugas po natin, yung gangga hinlalaki, ganggagayan, atin hong winalay na. Oh, yan. Atin pong ibabandel naman. Bala po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bale sa episode na ito po, harvest tayo ng mga gulay natin po na pan-deliver. Opo. Kung anong gulay po sumabit sa atin, siya nating i-deliver. Opo, yan. Tulad po ng beans, sa kabilang side, sitaw, mga sili. Ayan. Harvest po tayo niyan. Oh. Kapal. Oh. Tagbunga po ngayon. Tapos ano pa ba? Basta po lahat, saging. Deliver po tayo ngayon. Saging, kamuti. Yan, kung ano po, mamaya po, papakita po natin, papakita ko po sa inyo yung mga pwedeng i-deliver po natin. Oh. Hindi tayo po, ano, harvest pa rin na rin. Yung pong na-harvest na po natin yung ilang meron na tayo doong beans, sitaw, saging. Ang harvest pa po natin ngayon ay kamuti at sili. Oh. Sili tari. Yun, tara po. Pakalimot din tayo ay. Limot. Tumalbog. Total harvest po tayo ngayon. Yan, itong rupong ito. Tayo po nung nakaray dito. Ngayon po naman ito.
Lahat po ito, maliit, malaki. Aba, laki oh. <laughs> Pagkagara ng buhay na mano na rin. Oh. Aba. Yan mga buhay na mano oh. Talagang hindi mapapahiya oh. Gisak oh. Sobrang laki po. <laughs> Baka po kalahating kilo. Oh. Oh, yun oh. Bulok din yung iba. Ito siguro ating papanitin na rin. Yun oh. Gawa ho na napansin natin nung ano may mga sumisira. Oh. Mm. Kaya ito po. Basta po ito kahit malaki maliit. Dali na. Haklit na at baka ho matatam na natin ang ibang crops. Oh. Mm. Ito po na may kumapansin nyo. Bakit ka best friend ano, madalang na yung laman. Ito pinadukutan na natin. O, tiyan mo. Oh. Yari din nga nung umulan oh. Sa bagay ho ay hindi sasabihin natin ano, yun na ano ng tubig, nabadbad oh. Siguro sa tagal nga ng ulan. Mm. Dapat ho putik-putik siya eh. Kung oh. Lalaki din oh. Aba. Hindi na mapapahiya oh. Hmm. Mahigit yung ating aso po ay nag-explore oh. Yun oh. Hanggang sa dulo, maaano nila yung ano ng bahay ng mabait.
Hmm. Kakatuwa oh. Aba. Kalalaki. Kain baboy. Nakaraan po, puro beans ang ating pinapakitang harvest. Ano po? Ngayon naman, kamote. Yan, madalas sa ating ano, puro kamote naman. Mm. Igagak pa po natin ito. Mm. Wow. Panalo na. Mm. Mm. Ito siya, bulok. Sayang. Ah. Yung pong iba, inaararo. Ito pong sa atin, hindi. Kasi napakabuyaso ng lupa natin. Oho. Mm. Mm. Lahatan na. Mm. Yan na po yung ating mga kamote. Oh.
Oh, diyan pa ka nagbababag. Aba, mga aswang ya. Meron na po tayo nauna dun. Baka po aabutin ito ng tres bandil. Hindi kaya dalawang bandil. Katuwa. Doon po naman tayo sa ibang pananim po. Oh, yan, tara po. Bali dito po naman tayo sa sili. Kadali tayong dalawang kilo ng sili ah. Yan, ito po yung episode nito yung paggagayak ng ating mga pandeliver. Ang dami niya. Dito na po natin nagagamit yung, nai-apply po natin ng in personal po yung ano, iba't ibang crops. Kumbaga, nagagamit na po ba natin yung kumpara sa isang crops lang na hindi rin naman kaya ng tindahan na maramihan. Ay di yun po.
Kung kaya lang nila kalahating kilo, mabibigyan natin sila. Ah, kapal pa ng sili oh. Pulang pula. Yan, pansinin niyo po kung anong purpose nito. Ngayon po makikita na natin yung purpose niyan. Oh. Ano nga po bang purpose ng mga ganito? Kung pansinin niyo po yung mga hindi natamaan ng ganito, ayan na ngayon yung katawan niya oh. Dilaw, parang may halong mamamatay. Yan oh. Oh, mga dilaw. Yan, pansinin po ninyo. Pero ito ho naman yung nakubiran oh. Yan. Pangit tingnan niya oh. Sagwa. Pero yun ho namang pagkaproteksyon niya sa mga dahon. Oh. Ayan na, ngayon na nagamit oh. Kumbaga sariling ano lang po, experiment natin to. Ngayon nagamit na para hindi siya gumalaw-galaw. Oh. Yan, yan po ang pinaka main purpose nito oh. Masagwa sa ano, pero may tulong po. Oh. Kaya nga ho balanse lahat ng panahon na iyan oh. Ito yung wala. Ito mga wala ho yan, ubos, lagas, lagot na ang mga dahon niya. Lugot. Pero ito ho, nakubiran nito oh. Ayan oh. Namimerde pa oh. Yan po ang purpose natin ano. Bale yan po ang mga igagayak po natin ngayon. Oh, yan. Gayak episode. Oh, yan yung ating mga hinarbis. Oh. Meron tayong senyoreta, sili. Yung beans po natin ay hindi nakalakasan magbunga. Tapos ay sili. Tapos yan yung kamote natin oh. Pa ano pa ano na po yan, parami parami na po. Oh, kaya ito na yung mga talagang sa pinakamalaki ito. Siya yung malalaki. Oh. Katuwa ho talagang kamote. Sa pinakamaliit, oh yun oh. Yung po pagkahugas po natin yung ganggahin lalaki, ganggagayan, atin hong winalay na. Oh, yan, atin pong ibabandel naman. Ito, beans muna, beans tayo. Itong sili natin ay mamaya na po.
Medyo pawala na po ang ating ano yun, beans. Ito ang kamangala. Sitaw. Ganyan po ang pagbandel natin ito. Oo. Ngayon po naman ang kamote. Medyo basa po yung ating bandelan. Sumubog nung nagbagyuhan po ay. Nalipad. Oh. Siguro rin mga four kilo, three kilo. Yan po ang ano natin. Mabigat po ang ano ng kamote. Ito po naman ating kikiluhin pa. Oo. Nasa bayan po ang ating kiluhan. Hmm.
Laki oh. Ang kamote po natin, estimate ano po, mga twenty-five kilo po. Oh. forty po ngayon ang farm gate. Pag po bibili kayo siguro sa palengke, aabutin na siya ng sixty to seventy. Ayan, ten kilo na halos yung ganito ka ano eh. Karami. Kakatuwa po pagka ganito na oh. Nag-ano na tayo, nagpa-plastic na. Kahintay natin ng two to three months to four months sa kamote oh. Ito na siya. Oh. Bale, ano po ang ating mga pang ano, pan-deliver. Saging, yun. Ayos na po. Bali, salamat po sa inyong pagsama. Ano, bali, ang episode na to po, kumbaga harvest tayo. Tapos ito yung pagbundle natin. Ito yung ating mga ibebenta po ngayong araw. Upo, yan. Sa estimate po basta natin ay twenty-five kilo, two kilo. Yan, oh. Salamat po sa inyong pagsama. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pa-subscribe na lang, paklik na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang video. Hanggang dito lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.